Sa mundo ng Hunter x Hunter, eh maraming Nen abilities ang nakakabilib. Pero ngayon, may isang Nen ability na tila kayang baguhin ang takbo nga ng laro. Ito ang abilidad ni Morena Prudo. Isang kakayahang mas nakakatakot nga kaysa sa iniisip mo. Paano nito maapektuhan ang Succession War? Tara, alamin natin. Si Morena Prudo ay isang leader ng Hali Family, isang mafia group nga na kilala sa kanilang kakaibang sistema ng Nen. Hindi lang siya charismatic, ang kanyang Nen ability ay nagbibigay ng lakas sa bawat miyembro ng kanyang grupo habang mas marami silang pinapatay. Ngunit paano nga ba ito gumagana? Ang abilidad ni Morena na tinatawag na Contagion ay may simple pero napakadelikadong mekanismo. Bawat miyembro ng Hali Family na nakapatay ay tumataas ang kanilang level. At habang tumataas ang kanilang level, ay lumalakas naman ang kanilang Nen. Ang catch, lahat ito ay nakadikit nga sa karisma ni Morena. Ang mas nakakatakot nga lang dito ay ang exponential growth nga ng kanilang lakas. Sa una, ang mga miyembro ng Hali Family ay mukha lang ordinaryo. Pero habang tumatagal, nagiging unstoppable na sila. Isipin mo na lang kung lahat ng miyembro ay nasa mataas na level na. Ngunit hindi madali ang landas ng Hali Family. Sa kasalukuyang arc nga, eh nasa ilalim sila ng isang matinding banta mula sa Phantom Troupe. Pero ang tanong, kaya bang labanan ni Morena at ng kanyang grupo ang mga veteranong Nen users ng troupe? Hindi lang tungkol sa lakas ng Contagion, ito rin ay isang larong pang-psychology. Si Morena ay hindi lang umaasa sa Nen. Ginagamitan din niya ang ng kanyang talino at diskarte upang manipulahin nga ang sitwasyon. Sa pamamagitan ng card game o manipulation, eh nagagawa niyang ilagay ang kanyang mga kaaway sa alanganin. Ang abilidad nga ni Morena ay hindi lang para sa personal na laban. Ito ay may potensyal na magdulot ng kaguluhan sa buong Succession War. Habang ang iba ay nag-aagawan para sa trono, maaaring gamitin ni Morena ang kanyang lakas para buwagin ang sistema ng mafia at royal families. Ang tanong ngayon, sino ang kayang pumigil nga kay Morena? Sa kasalukuyan, tila wala pang isang grupo ang may kakayahang tapatan ang kanyang buong pamilya. Pero kung magsasama-sama kaya ang Phantom Troupe, ang Zodiac at saka yung ibang mga hunters, eh baka may pag-asa siyang talunin ng mga ito. Sa likod ng lahat ng ito, ano kaya ang tunay na layunin ni Morena? Gusto ba niyang maging bagong leader ng mafia o mas ambisyoso pa ang kanyang plano? Isang bagay lang ang sigurado natin, ang kanyang Nen ability ay isang wild card na maaaring magpabago sa buong kwento nga ng Hunter x Hunter. Si Morena Prudo ay hindi lang isang simpleng karakter. Ang kanyang kakayahan nga ay sumasalamin sa kung paano ginagamit ang Nen bilang isang simbolo ng kontrol at diskarte. Ang tanong, eh paano niya mababago ang hinaharap ng Hunter x Hunter? I-share ang inyong mga opinion sa comment section at syempre, huwag kakalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang Hunter x Hunter content. Salamat sa panonood!